Okay, hello po mga kababayan. Ito pong muli ang iyong kaibigan, Sultana de Manila. Mga kababayan, gusto ko pong mag-react doon sa naging pirmahan po, contract signing nung privatization ng Manila International Airport. Na yun nga pala, ang nanalo palang bidder ay si San Miguel Corporation, headed by Ramon Ang. Alam niyo itong San Miguel Corporation, actually, ang pagkakaalam ko nito, ang original owner nito ay mga Ayala. Ay, hindi. Soriano. Mga Kastila. Tapos naging kay Danding Cojuangco. Tapos ngayon kay Ramon Ang. So, San Miguel Corporation pala ang magiging bagong tagapamahala dyan sa Manila International Airport. Alam niyo itong San Miguel Corporation na to, ito rin yung dating nakabili ng Albay Electric Company na hindi rin naman, nung nagkaroon ng malaking problema po dito sa amin, sa issue ng kuryente, na ano ba yun? Nalugi ba? So binili, hindi rin po na-solve yung problema. Parang mas lalong lumala sa part ng consumer kasi masyadong tumaas yung presyo ng kuryente. Ngayon na naibalik na ulit sa Aleco, medyo bumaba na yung rate. So balik tayo dito sa MIA. Alam niyo mga kababayan, ayoko pong tawagin itong NAIA, Ninoy Aquino International Airport, kasi inappropriate. Para sa akin, mananatili yan na Manila International Airport. Yan po ang magiging issue ko sa ngayon. Napanood ko po yung contract signing kanina sa RTVM na nag-speech nga si PBBM na itong privatization na ito, private to public to private, eh panalo naman daw po ang bansa natin, ang Philippine government.
Kasi nagtataka ako, Manila International Airport, dapat sana government talaga ang nagmamay-ari at nagpapatakbo. Kaso, kagaya ng ilang mga GOCC na hindi mapatakbo ng maayos, at kapag naging private, nagiging maayos. So ngayon, ang sabi, mas panalo daw. Panalo daw ang Philippine government dito sa deal na ito. Parang in billions of pesos every year ang kikitain. Kaso, ang nirereklamo ko po dito, sige, ayos na lang kung talagang hindi kaya ng government patakbuhin, o di, sige, private. Kung magiging maayos, kaso ang magiging downside po nito, baka tumaas ang ano-ano dyan, yung mga bayarin, mga fees na kailangan bayaran ng mga pasahero, yung mga gumagamit dyan. Halimbawa na lang yung mga concessionaires, mga restaurants, yung mga stores dyan sa loob ng airport. Siyempre, dahil gaganda rin, well, gaganda rin naman. Ang importante ay gaganda, magiging komportable at magiging, siguro ko naman magiging high-tech yan. Modernized. Yung bang magiging sosyal. Yung hindi naman nakakahiya sa, lalo na sa mga foreign visitors na mukhang tayo ang may pinakapangit na international airport. Kung hindi man sa buong mundo, siyempre meron pa siguro naman na mas pangit pa dyan, na yung mga mas poorer na bansa kaysa sa atin. Pero dito sa Southeast Asia, talagang, kumbaga kung ikaw ay Pilipino, parang ikahihiya mo. Samantalang kung pupunta ka sa ibang, lalo na yung nakarating naman tayo na ng Hong Kong at Japan, maganda ang ano talaga dyan, lalo na sa Singapore. Eh balita ko nga, hindi pa ako nakarating ng South Korea, pero yun yata ang number 1 na ano ngayon eh. Or Changi Airport ba? Or yung Incheon sa South Korea. Anyway, ngayon, okay naman po kung mapapaganda ang serbisyo, mapapaganda yung everything gaganda, para maging proud naman po tayo.
Kasi sobrang nakakahiya na talaga ang mga nangyayari. Baka sakaling pati yung mga kalukuhan dyan, yung mga tanimbala, mga nagnanakaw na mga empleyado, mga gwardya, immigration officers. Siguro ko naman mababago kapag ano na, kapag private na po ang mamamahala. Kasi nga yung minsan yung mga empleyado ng gobyerno ay mga abusado. 'Di ba? Sorry, pero maraming abusado sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ngayon, nakaka-excite naman na isipin na kapag gumanda na talaga ang Manila International Airport, siyempre, gaganda ang reputasyon ng Pilipinas. Kasi sa ngayon, tsaka nakakahiya po, nakakahiya sa mga foreigners. At hindi rin naman maganda para sa mga pasahero na both foreign and Filipinos. Siyempre kahit sino gusto naman sa mga komportable, sa mga efficient. Yung efficient service ba? Ngayon, ang pinaka-complain ko, inaabangan ko po kanina dun sa speeches, sa mga pag-uusap, yung tungkol sa ipapangalan dito sa International Airport na ito. Kasi di ba nga, ang original na pangalan niyan ay Manila International Airport. Tapos dahil dyan binaril si Ninoy, pinalitan ng pangalan, ginawa ng Ninoy Aquino International Airport. Na kung tutuusin, eh, hindi naman po dapat talaga. Kasi, my goodness, ginawa lang naman yan ng mga dilawan nung panahon ni Cory. Tapos ngayon, ngayong panahon, di ba may binalak yan na palitan ng pangalan, ibalik sa Manila International Airport. Umangal itong mga dilawan. Kasi para kasi sa kanila, bayani yung si Ninoy. Hindi nila talaga tatanggapin kung ano talaga ang totoong karakter, pagkatao nung Ninoy Aquino na isang traidor. Traidor sa bayan. Tapos ipapangalan mo sa kanya yung airport. Samantala kung tutuusin, ang nagpagawa niyan si ano eh. Hindi man niya sariling pera, pero siya yung gumawa. Si Apolakay.
Eh buti nga yung mga Marcos hindi na ang nakaisip niya na ibalik sa dating pangalang Manila International Airport, eh, hindi naman yung mga Marcos eh. Ibang tao. Pero ano po nangyari? Bakit mukhang hindi naman ibabalik sa dating pangalan? Mukhang mariretain pa yung NAIA. Inaabangan ko kanina, dapat nandoon po yun sa kasunduan eh, sa kontrata. Yun, siguro magagawa na lang. Kasi inaabangan ko na sana pati yung pangalan inilagay dun sa kontrata na kailangan gawin ng ibalik na sa dating sa original na pangalan. Wala eh. Hindi ko narinig na pinag-usapan yun. Nagpirmahan lang sila doon. Mukhang ganun pa rin ang... Kasi naman itong mga dilawan, talagang nagpoprotesta sila eh. Porke ba doon pinatay si Ninoy? Ano kinalaman ni Ninoy dyan? Ni wala naman niyang naitulong sa bansa eh. Puro nga kapahamakan ang ginawa nun eh. Tingnan mo, kung hindi dahil sa kanya eh, nabawi na sana yung Sabah, di ba? Hindi eh naiisip ng mga dilawan eh. Ibinulgar ni Ninoy, di ba, yung plano ni Marcos na bawiin yung Sabah. Alam niyo mga kababayan, nakakabwisit yan ah. Sana naman po, siguro ko po kung si <coughs> PBBM, dito sa panahon niya, mukhang hindi niya yan aasikasuhin na palitan ng pangalan ng MIA. From NAIA to MIA. Kasi nga, umiiwas po siya sa gulo. <coughs> Siguro ko, hintayin na lang ni PBBM na ibang pangulo ang gagawa. Whoever that president, future president, after him. Kasi mukhang magkakaroon na naman kasi yan ng malaking issue sa mga dilawan eh. Na, oh, porke presidente, ginawang gano'n. Eh, bakit kayo? Di ba? Kailan ba napalitan yung pangalan yan? Ng airport na yan? Di ba panahon ni Cory? Panahon ninyo? Mukha ito kasi mga dilawan ng mga utak nito, parang gusto na lang sila ang masunod eh. Lahat na lang dito sa government, yung mga gusto nila ang gustong masunod.
Even itong pagpapalit ng pagre-revise ng Constitution, ayaw nilang galawin kasi sila ang may gawa. Para sa kanila, perfect. Ayaw nilang ipagalaw. Kasi gawa nung Dilawan government. Huwag palitan. Perfect na yan eh. Porque sila ang may gawa. Diba? Itong mga dilawan na ito, gusto nila sila ang hari eh. Hanggang ngayon, meron akong iko-content dyan na isang vlogger na dilawan na later on. Gusto ng dilawan, yung mga ginawa ng mga dilaw, yun na yun. Yung mga ginawa ng Marcos, ibasura. Ang tangkilikin lang, yung ginawa nila na akala naman perfect. Sino bang presidente after Ferdinand Marcos Sr. ang may nagawa? Ang may nagawa na kasing may na-achieve na kasing bigat nung na-achieve ni ginawa ni Apo Lakay nung panahon niya of 20 years. For 20 years, yung Marcos ang daming nagawa. Pero itong mga dilawan, mula kay Cory hanggang Duterte, anong nagawa? Di ba wala? Imbis na yung dati nang nandiyan dyan, di ba pinagsisira? Tapos ngayon yung constitution na defective, outdated, outmoded, ayaw ipa-revise. Kesyo parang bahay daw yan, sabi ni Duterte. Parang bahay yan eh. Hindi mo dapat ayusin, galawin. Hello? Bakit ang bahay ba hindi naluluma? Di ba ang bahay nire-repair, nire-renovate, digong? Kaya ang constitution po, kailangan ding i-revise, i-renovate para umayon sa present situation, present climate. Hindi yung mananatili ka na lang. Kung ang damit nga, pinapalitan ng ang fashion, di ba? Nagbabago ng modelo. Ang kotse, nagbabago modelo. Lahat. Gadgets, everything. Binabago. Bakit ang constitution hindi pwedeng i-revise? Eh kung tutuusin, mali-mali naman nga eh.
Dilawan. Napunta tayo sa Constitution eh. Ang reklamo ko lang naman yung pangalan ng International Airport natin. Marapat lang naman po talaga na Manila International Airport. Dahil ito yung kailangan lang talagang isunod doon sa lugar. Kagaya sa, di bali naman lang sana kung may katuturan o may mabigat na dahilan kung bakit kailangan doon sa taong yun ipangalan. Wala eh. Sa halip, parang insulto nga eh. Mga kababayan, insulto sa taong, sa Filipino people na ang International Airport ng Manila ay ipangalan sa isang traidor. Tama hindi? Agree ka o hindi? Kung agree ka, okay, friends tayo. Kung hindi, mag-aral ka ng history. Okay? Hanggang dito na lamang po at umiinit lang ang ulo ko dito sa pagkaka-retain ng pangalang NAIA. Pero ako tatawagin ko yan, I will never call it NAIA. Para sa akin, it's MIA. Manila International Airport. Okay? So, thank you very much for watching and stay with me. I'll be back soon. Peace.